Napanood ko lang po kasi itong mga video ni Renato Pasuquin. Siya umano'y dating manggagawa na hindi nakapagpatuloy sa pagkamanggagawa sa Iglesia ni Cristo. At ngayon ay walang tigil na tumutuligsa, naninira sa sugo at sa pamamahala. Maaaring kilala niyo po ito. Kaya bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, kahit hindi po ako ministro, dahil nakita ko ang kanyang mga kasinungalingan, ako po'y nag-react at nagtanong sa kanya. Panoorin po natin. Ipakikita ko sa inyo ang tanungan namin sa pamagitan ng mensahe sa kanyang isang video. Ito po, si Renato Pasuquin. Ayan po, kilalang kilala niyo yan, lalo na ng mga kapatid. Ganito po ang mga mensaheng pinag-usapan namin. Ayan po. Ang tanong ko sa kanya, ang pangangaral niyo po ba ngayon ay hindi kayo naghihintay ng bayad? Bakit may ads ang video ninyo? Mga kaibigan, mga kapatid, kasi po, itong si Pasuquin ay tinutuligsa niya yung tulong na tinatanggap ng mga manggagawa ng aming mga ministro. Kasi tumatanggap po sila ng tulong dahil hindi naman po sila nagtatrabaho. Full-time silang nangangasiwa sa iglesia. Yan po'y tinutuligsa nitong si Pasuquin. Ang sabi niya, tinanggap ng walang bayad, ibibigay na walang bayad. Kaya ngayon, sa kanyang mga video, nangangaral siya. Ibig sabihin, sa kanyang pangangaral dapat ay hindi siya tatanggap ng bayad. Kaya nagtanong po ako sa kanya. Ito po yung tanong ko. Ulitin ko po, ipakikita ko sa inyo. Ang pangangaral niyo po ba ngayon ay hindi kayo naghihintay ng bayad? Bakit po may ads ang video ninyo? Ito po yung sagot niya. Panoorin po natin lahat na sagot niya. Ito po. Ang sabi niya, itanong mo sa YouTube kung bakit hindi ako may-ari ng YouTube. So, ano po ang sinabi ko sa kanya? Kung hindi po kayo naghihintay ng bayad sa pangangaral nyo ngayon, huwag ninyong i-on ang monetization para hindi kayo bigyan ng ads ni YouTube. Huwag ninyong sisihin si YouTube. Kung kanino nyo man natutuhan ang mga pinangangaral ninyo ngayon, Yan ay tinanggap nyo ng walang bayad. Sabi nyo nga, ibahagi nyo ng walang bayad. Naghihintay kayo ng bayad kay YouTube. Hindi kaya bumabalik sa inyo ang sinasabi ninyong paninira sa iglesia? Ito po ang sagot niya. Ayan po. Kung hindi po kayo naghintay ng bayad sa pangangaral niyo ngayon, huwag ninyong iyon ang monetization para hindi kayo bigyan ng ads ni YouTube. Ang sagot niya sa tanong kong yan, ang sinabi kong yan, mas matalino ka pa sa may-ari ng YouTube. Kahit hindi mo iyon, lalagyan ng YouTube ang ads dahil sila ang may-ari. Talagang itong kasinungalingan ng taong ito. Pag naka-off po, pag naka-off ang inyong monetization, hindi kayo magkakaroon ng ads. Ito pa po, ituloy natin. Ang sagot pa niya, ang sabi ko sa kanya, ito. Ito po, ang sagot niya, hindi kaya kako bumabalik sa inyo sinasabi ninyong paninira sa iglesia? Ang sabi niya, nakikita mo ang pagninegosyo ni Manalo katulad ng Broadcasting Network, limpak-limpak kinikita, hindi mo makita, sabi sa akin. Maliwanag ang mata mo sa akin samantalang kay Manalo, wala kang makita. Sinasabi mo sa paninira, samantalang totoo naman. Yung pong sinabi ninyong yan, ulitin ko po, yung sinabi ninyo na pagninegosyo ng namamahala, katulad ng Broadcasting Network na limpak-limpak ayon sa iyong kinikita, hindi, sabi mo, hindi ko makita, ay magbigay ka ng konkretong ebidensya. Magpakita ka ng konkretong ebidensya. I-post mo. I-vlog mo. Konkretong ebidensya ng sinasabi mo. Pag wala kang naipakita, isa kang malaking sinungaling. Ipakita mo. Hinihintay ko kasi ang sagot mo eh. Sabi ko sa iyo, ipakita mo. Wala ka namang maipakita. Ipakita mo. Ito pa po, ituloy natin ang aming pag-uusap sa pamamagitan ng mensahe. Ayan po. Sabi ko sa kanya, pag naka-off po ang monetization nyo, wala kayong ads, walang bayad. May ads po kayo, hindi kaya naghihintay din kayo ng bayad sa pangangaral ninyo? Ang sabi ko pa sa kanya, wala pong katotohanan ng mga sinasabi ninyo. Ang nakikita kong katotohanan ay bumabalik sa inyo ang mga sinasabi ninyo.
Gaya ng naghahangad din kayo ng bayad kay YouTube. Ngayon, mayroon din po siyang sagot. Pag naka-off ang monetization nyo, wala kayong ads, walang bayad. Ang sagot niya, ang nasa isip mo, ako'y kumikita. Dahil on, kaya may ad ang mga napapanood mo. Patunayan mo nga, gusto pa niyang patunayan ko. Gusto pa niyang patunayan ko na gusto niyang kumita sa YouTube. Ano pang katibayan ang gusto niyang makita? Eh, kitang-kita naman na mayroon siyang ads. Kaya nga, ang sagot ko sa kanya, ito po. <clears throat> Anong katunayan pa po ang hinahanap nyo? Ang ads ninyo ang katunayan na gusto nyong kumita sa YouTube. Na ibig sabihin, may bayad ang pangangaral nyo. I-off nyo ang monetization ninyo at mawawala ang ads ninyo para ang pangangaral nyo ay walang bayad. Ano pa po sinabi ko sa kanya? Ito pa po. Patunayan niyong hindi kayo nagpapabayad sa pangangaral nyo. I-off nyo ang inyong monetization. Ano pang sabi ko sa kanya? Kailanman. Ito po. Itataas ko lang. Kailanman at may ads ang video ninyo, ang sinasabi ninyong hindi kayo nagpapabayad ay isang malaking kasinungalingan. Halatang halata naman po eh. Halatang halata. Ano pa yung pag-uusap namin? Mayroon pa po eh. Yung mas marami. Ito po, mas marami itong pag-uusap namin dito. Ayan. May tinanong po kasi ako sa kanya eh. Ito po yung tanong ko, no? Ito yung tanong ko sa kanya. Sabi nyo, dati kayong manggagawa, pero hindi kayo nakapagpatuloy. Ang tanong ko po sa inyo ay ganito. Kung kayo po ay nakapagpatuloy at naging ministro, hindi ba ninyo tatanggapin ang tulong na ibibigay sa inyo ng iglesia? Yung po kasing tinatanggap na tulong ng aming mga tagapagturo, yan po ay kino-question nitong si Pasuquin na siya umano'y dating manggagawa. Kino-question niya, tinutuligsa niya. Tinutuligsa po niya. Kaya nga po, nakapagtanong ako sa kanya ng ganon. Ito po.
Ulitin ko po yung tanong ko sa kanya. Sabi niyo dati kayong manggagawa, pero hindi kayo nakapagpatuloy. Ang tanong ko po sa inyo ay ganito. Kung kayo'y nakapagpatuloy at naging ministro, hindi ba ninyo tatanggapin ang tulong na ibibigay sa inyo ng iglesia? Ito po ang sagot niya. Ang sagot niya ito, hindi nga ako nakapagpatuloy dahil may bayad na. Hindi nakaloob dahil pinalitan ni Manalo at kinontra ang turo ni Kristo sa Marcos 4:11. Napakalayo po na sagot. Ang tanong ko sa kanya kung tatanggapin niya ang tulong na ibibigay sa kanya ng iglesia kapag siya'y nakapagpatuloy. Hindi niya sinasagot yung tanong ko. Ang sabi niya, hindi nga ako nakapagpatuloy dahil may bayad na. Ito pa po, tutuloy natin yung aming palitan ng mensahe. Ito pa po. Ang sabi niya, kung ano-ano sinasabi, yung tanong hindi sinasagot. Sa iglesia ni Manalo, hindi nga nila itinuturo o itinatago ang ikalawang Tesalonika 3:7-9 MB. Ano pa po? Ano pa po ang sagot niya? Ito pa. Itatignan nga natin kung ano yung karugtong nung sabi niya yun. Ganyan silang umaasa sa tulong. Kita niyo po, kino-question yung tulong. Kino-question. Pero yung tanong ko sa kanya, na kung siya nakapagpatuloy at naging ministro, kung tatanggapin niya ang tulong na ibibigay ng iglesia, kung tatanggapin niya, hindi po niya sinasagot yun. Hindi niya sinasagot. Ano pa po sinabi niya? Ito pa po sinasabi niya. Ngayon, sabi niya, unti-unti na nilang natutunan ang ikalawang Tesalonika 3:7-9 MB. Ang tunay na ministro katulad ni Pablo sa Gawa 18:3 daw, hindi umasa sa tulong, nagtatrabaho sila para maging halimbawa sila sa mga miyembro. O yan po, napakalayo ng mga sagot niya dun sa tanong ko. Hindi po niya sinasagot. Sabi ko po sa kanya, ang sabi ko po, hindi po ninyo sinasagot ang tanong ko. Ang tanong ko po ay ganito, kung nakapagpatuloy po kayo bilang manggagawa o ministro, hindi nyo ba tatanggapin ang tulong ng iglesia na ibibigay sa inyo? Ito na naman ang sagot niya. Sa iglesia ni Manalo, ito, nga itinatago ang ikalawang Tesalonika 3:7-9. Ayun, MB, at ang Gawa 18:3 para hindi nila magawa, taasa sila sa tulong. Kulang ang turo. Ayun po, talagang itong taong ito ay tinutuligsa ang tulong na tinatanggap ng aming mga manggagawa at ministro. Eh, ito pa sabi niya. Inuulit daw niya yung sagot. Ito.
Inuulit ko ang sagot ko sa iyo. Ano po? Ang tanong ko, kung tatanggapin niya ang tulong na ibibigay ng iglesia kung siya nakapagpatuloy. Pero ano po ang lagi niyang sinasagot? Sabi niya, inuulit ko ang sagot ko sa iyo, ang ikalawang Tesalonica 3:7-9 MB at Gawa 18:3. Hindi tinuturo sa mga nagmiministro sa iglesia ni Manalo ang tanong, paano nila matutunan? Ganyan silang umaasa sa tulong. Hindi po yan ang tanong ko. Ang tanong ko kung tatanggapin nyo, kung kayo nakapagpatuloy sa pagkaministro, kung ano-ano pong sinasagot ninyo. Ito pa, ituloy po natin yung aming palitan ng mensahe. Ito pa po. Sina Manalo at ang kanyang mga ministro, sila'y full-time at busy mga degree holder. Subalit hindi nila magawang ituro sa mga miyembro ang ikalawang Tesalonica 3:7-9. Alam naman ninyo, ito po, ito yung ginagamit niyang talata na sinasagot sa akin. Ay nako. Sabi niya, sina Manalo at ang kanyang mga ministro, sila full-time at busy, mga degree holder. Subalit hindi nila magawang ituro sa mga miyembro ang ikalawang Tesalonica 3:7-9 MB. Alam naman ninyo na dapat ninyo, ganito raw po nakasulat doon. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay na hindi namin binabayaran. Nagpapagal kami araw at gabi upang hindi maging pasan ng sino man sa inyo. Ginawa, ito po, unawain po ninyo yung laman ng talata. Nasaan na ba tayo? Ulitin po natin. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatan. Uulitin ko po. Hindi dahil sa wala kaming karapatan. Ibig sabihin, may karapatan po silang tumanggap ng tulong. May karapatan. Pag may karapatan, anong mali doon kung tatanggap ka ng tulong sa iglesia? Sabi ni Apostol Pablo, sa sinasabi niya, sa talatang binigay niya, hindi dahil sa wala kaming karapatan maghintay ng inyong tulong upang kayo'y bigyan ng halimbawang dapat sundan. Pinalalamon na sila from donation, sabi niya, dapat magturo na sila katulad nito sa ikalawang Tesalonica 3:7-9. Sabi niya, Ayun, kulang ang turo sa mga miyembro. Napakalinaw. Yan ang isa sa mga tanong ko kasi sa iyo, hindi mo naman sinasagot. Yung bang mga apostol, wala ba silang karapatang maghintay ng tulong ng iglesia? Napakalinaw ng binigay mong talata, ang laman ng talata. Ang sabi sa talata, ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong. Napakalinaw, hindi mo naintindihan. Ito pa po, ituloy natin ang pag-uusap namin. Ito pa yung sagot niya sa akin. Pakikita ko po. Ito pa, ito pa. Kayo po ang tinatanong ko kung kayo ito, inuulit-ulit ko po kasi hindi po niya masagot eh. Ewan ko ba't hindi niya masagot. Tinutuligsa niya kasi sabi niya, dapat tinanggap mong walang bayad, ibibigay mong walang bayad. Samantalang siya nagpapabayad kay YouTube. Mayroon siyang ads. Kayo po ang tinatanong ko, kung kayo nakapagpatuloy at naging ministro, hindi niyo ba tatanggapin ang ibibigay na tulong ng iglesia? Sabi ko pa sa kanya, sa ginamit po niyong talata, may nakasulat po ba na ang mga apostol ay walang karapatang tumanggap ng tulong o mayroon? Kaya kayo tumiwalag, ito pa po yung sabi ko sa kanya, kaya kayo tumiwalag hindi dahil sa may natuklasan po kayong mga maling aral, kung hindi dahil sa natisod kayo at hindi kayo nakapagpatuloy sa pagkamanggagawa ninyo. Sabi nyo nga nagpupunta pa kayo sa sentral. Maraming kagaya ninyo pero nakapagpatuloy sa pag-aaral. Maaaring ang Diyos na rin ang nagpasya, kaya hindi kayo nakapagpatuloy. Ano pa po, tuloy po nating mga komento natin ang sagot niya. Ayun, inuulit na naman yung sagot. Ewan ko bakit paulit-ulit lang yung sagot, hindi masagot-sagot yung tanong ko. Mahirap kasi sagutin yung katotohanan. Ito po, ang sabi pa niya, uulitin ko ang aking sagot, sina Manalo at ang kanyang mga ministro, pati yung mga nagmiministro, kung bakit sila umaasa sa tulong, tulong na mula sa mga abuli ng mga miyembro, kulang ang turo sa kanila, hindi mo matutunan ang ikalawang Tesalonica 3:7 hanggang 9 MB at ang Gawa 18:3. Ang totoo, mas mapalad yung binibigyan katulad ni Manalo, hindi rin lahat tinuturong gawa. 20:33 hanggang 35 sa saling salita ng buhay. Ganyan ko inilalahad ito para matutunan ng mga miyembro katulad mo, para pag-aralan, huwag galit ang pairalin. Hindi po ako galit. Tinitindi ko lang yung salita ko. Huwag galit ang pairalin dahil yung niloloko, hindi totoo yan.
At ito ang aking natuklasan kung bakit ako tumiwalag at naglantad ng totoo. <coughs> Excuse me. Yun daw pong natuklasan niya. Kaya ngayon inilalahad niya. Wala naman po siyang natuklasan. Walang natuklasan. Natisod lang po kasi ang taong ito dahil hindi siya nakapagpatuloy. Nagpupunta siya ng sentral. Ay, di rin nakapagpatuloy. Natisod. Kaya kung ano-ano ngayon ang paninira na ginagawa niya sa social media. Ito pa po, ituloy pa po natin. May sinabi pa siya. Uulitin ko ang aking sagot, paulit-ulit lang ang sagot mo. Paulit-ulit lang. Yung tanong ko, hindi mo sinasagot. Tatanggapin mo ba ang tulong ng iglesia kung ikaw ay nakapagpatuloy sa pagkamanggagawa o ministro? Hindi mo sinasagot yung mga tanong ko. Sagutin mo ng malinaw ang mga tanong ko. Sina Manalo at ang kanyang mga ministro, pati yung mga nagmay, paulit-ulit na lang po. Walang pagkakaiba. Bakit hindi mo masagot yung tanong ko? Ayun, oh. Ito pa yung isang tanong ko, hindi niya masagot. Sa nilalaman po ng talata na inilahad ninyo, ang tanong ko po ay ganito, may sinabi po ba ng mga apostol ay walang karapatang tumanggap ng tulong o mayroon? Nilakihan ko po ang mga letra para mapansin ninyo. Ano na naman po ang sagot? Magbasa ka para matuto. Sus. Magbasa ka para matuto. Ang tanong mo masasagot kung babasahin. Tesalonica na naman! Iisang talata lang po bang alam ninyo? Ito na naman, Tesalonica na naman sagot. Napakalinaw po ng tanong ko. Tatanggapin po ba ninyo ang tulong kung kayo po'y nakapagpatuloy sa pagkaministro o hindi? Hindi niya masagot. Ito pa yung sinabi niyang isa. Ayan o. Tuloy-tuloy pa rin ang mensahe namin. Minomonitor ko kasi ito eh. Sina Manalo at ang kanyang mga naroon, paulit-ulit lang oh. Oh, inulit na naman. Oh. Samantalang napakalinaw naman dito sa talata oh. Basahin natin ulit. Ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatan. Ibig sabihin may karapatan sila na tumanggap ng tulong. Ito, ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong upang kayo bigyan ng halimbawang dapat sundan. Ito si pangalan ito, Pasuquin. Pasuquin ba? Sumuko ka na kasi. Sumuko ka na. Ito pa.
Yung isang tanong din na hindi nyo pa nasasagot, uulitin ko, yun po, yun nga po, yung kung sino nakapagpatuloy sa pagmanggagawa o ministro, hindi nyo ba tatanggapin ang tulong na ibibigay sa inyo ng iglesia? Hindi po niya nasasagot yan. Maaaring ayaw niya sagutin. Kasi lilitaw ang kanyang tunay na kulay. Kaya siya naninira ngayon. Dahil natisod siya. Isa pang tanong na hindi niyo pa sinasagot, bakit may ads ang video ninyo? Naka-on ang monetization ninyo kung hindi kayo nagpapabayad? Ayan po. Ay, ito yung sagot niya. May sinagot po siya. Ayan, ayan, ayan. Ito, ito, ito. Ito sabi niya, sasabihin ko na ang totoo. Sasabihin daw ang totoo, ibig sabihin kanina hindi totoo. Hindi po ba? Sabi niya, sasabihin ko na ang totoo. Ibig sabihin yung una niya mga sinabi, hindi totoo yan. Sasabihin ko na ang totoo sa hindi ako marunong magkalikot dito sa YouTube. Paano hindi ka marunong magkalikot sa YouTube? Nakagawa ka ng account. Alam mo kung paano i-on ang iyong monetization. Oh, ayun po. Nakikita mo naman, gusto ng iba maganda ang intro sa aking magla-live. Gusto ng iba makita mga ebidensya sa screen para makita hindi ako IT. Para magawa yung pasensya na. Sos, hindi po lahat ng mga content creator ay tapos ng IT. At kayo rin alam nyo kung paano kalikutin yan. O, nagsisinungaling na naman kayo. Paano hindi kayo marunong magkalikot ng YouTube? Nakagawa kayo ng account. May account kayo. O, alam nyo iyon ang inyong monetization. Ito pa po, ituloy natin. Basahin po natin yung mga pag-uusap namin sa pamagitan ng message. Ito pa po yung isang tanong ko sa kanya. Sa nilalaman ng talatang sinulat ninyo, ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong. O, ang tanong, may karapatan bang maghintay ng tulong o wala ang mga apostol? Ito po yung sagot niya. Inulit na naman. Paulit-ulit na lang yung sagot. Napakasimple lang ng tanong, pero hindi po niya masagot. Inuulit ko ang sagot ko sa iyo, ang ikalawang Tesalonica 3:7-9 MB at Gawa 18:3, hindi tinuturo sa mga magmiministro sa Iglesia ni Manalo ang tanong, paano nila matutunan, ganyan silang umaasa sa tulong.
Sos. Ito naman, paulit-ulit. Tignan nyo. Sina Manalo at mga ministro ay pultaan. Sos. Paulit-ulit. Napakasimpleng mga tanong. Ano po? Napakasimpleng mga tanong. Hindi po masagot. Mahirap kasi sagutin yung mga katotohanan. Mahirap sagutin. Ito, tigi-scroll pa natin. Ano po ba yung naging mensahe pa na? Ayun, paulit-ulit na naman. Ayun, no? Sino Manalo at ang kanyang mga ministro? Ayun. Sus. Paulit-ulit na lang yung sagot. O, inulit ko rin yung tanong. Ulitin ko po ang tanong, wala bang karapatang tumanggap ng tulong ang mga apostol? Sos. Iyan po si Renato Pasuquin. Renato Pasuquin, hihintayin ko po yung mga sagot ninyo. Unahin ko na yung hinihingi ko pong konkretong ebidensya sa inyo na di umano'y sinabi niyong negosyo ng aming namamahala, yung broadcasting network. Maglahad po kayo ng konkretong ebidensya. Huwag kayong magbintang. Konkretong ebidensya pong ilahad ninyo na yan ay negosyo ng aming namamahala. Maglahad po kayo ng ebidensya. Huwag kayong manira. Masama po yung naninira. Nagsasabi kayo ng walang katotohanan. Nagbibintang po kayo. Wala kayong konkretong ebidensya. Yung sinabi niyong negosyo ng namamahala, yung broadcasting network, maglahad kayo ng mga ebidensya. Black and white, na may negosyo nga po sila. Maglahad kayo. Tapos yung unang tanong ko sa inyo, hinihintay ko po yung sagot ninyo. Huwag naman yung paulit-ulit yung sagot nyo, hindi nyo naman nasasagot yung tanong. Kung kayo po'y nakapagpatuloy bilang manggagawa o ministro sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi nyo po ba tatanggapin ang tulong na ibibigay ng Iglesia? Sagutin po ninyo yan. Ano pa? Yung po bang mga apostol, walang karapatang tumanggap ng tulong? Wala po ba silang karapatang tumanggap ng tulong? Sagutin po ninyo yan. Kasi kung sila'y may karapatang tumanggap ng tulong, walang masama kapag ka ang aming mga manggagawa at ministro ay tumatanggap ng tulong. Kasi maging ang mga apostol may karapatang tumanggap ng tulong. Kaya hintayin ko po yung mga sagot ninyo. Ginoong Renato Pasuquin.
Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Subaybayan po natin itong videong ito. Dito lang ako nakapokus kasi dito po kami nag-uusap ni Ginoong Renato Pasuquin. Ulitin ko po, hindi po ako ministro. Ako'y ikaanib sa Iglesia ni Cristo. Siyempre, nagdaramdam ako sa kanyang mga pinagsasabing kasinungalingan at paninira sa sugo at sa pamamahala. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat po tayong lahat. Hanggang dito na lamang po, isasara ko na po ang pag-uusap natin ito. Salamat po. <coughs>